Dapat magkaroon ng sariling justice system ang Philippine National Police para sa mga pasaway na tauhan nito. Ito ang mungkahi ni Antipolo City second District Representative Congressman Romeo Acop. Kaugnay ito ng sampung pulis na sinibak na sa pwesto matapos masangkot sa umano'y ilegal na pag-aresto sa apat na Chinese nationals sa Parañaque City noong September twenty twenty-three. Sa paliwanag ni Acop sa D Z R H, napag-alaman nilang maraming opisyal na nasa taas ng chain of command ang hindi nagagawa ang kanilang obligasyon na disiplinahin ang kanilang mga nasasakupan. Dahil dito, iminungkahi ni Acop na maaaring i-adapt ng P N P ang ginagawa sa Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines kung saan may kakayahang magpataw ng penalty ang commander sa mga tauhan nitong nagloloko.
Siguro palakasin yung disciplinary mechanism ng Philippine National Police.
Mhm.
Ano po yung, ano po yung ibig kong sabihin dito? Kung titignan po natin sa nakikita natin statistics, tignan po natin yung Armed Forces of the Philippines at saka Philippine Coast Guard na parehas namin na naka-uniforme, di po ba?
Mm.
O, sa kanila, yung military justice system ang kanilang, uh, ang lumalakad sa kanilang mga hanay. <clears throat> Na yung commander ng bawat unit ay meron pong kapangyarihan na magdetine ng kanyang tao na nagluloko.
Mhm.
<clears throat> uh, kung titingnan po natin yung batas ng Philippine Coast Guard, uh, inadapt po nila ron that the military justice system ay yun po ang uh, lalakad na kanilang justice system sa kanilang hanay.
Hmm. And
That's in their in the law creating the uh, Coast Guard.
Samantala, kasalukuyan namang nakapiit sa House of Representatives matapos ma-cite in contempt ang sampung pulis habang inaantay pa ang clearance para ipagpatuloy ang investigasyon. Dagdag pa ni Acop, sinabi ni N C R P O Chief General Jose Melencio Nartatez Junior na ang tatlumpu't apat pang pulis na sangkot din sa nasabing kaso ay napatawan na ng karampatang parusa base sa kanilang partisipasyon sa krimen. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Mga malalaking balita sa buong Metro Manila. Malalaman mo na sa Metro Manila Ngayon!